Hello mga kamami, another day, another vlog. Welcome sa ating DIY project dito sa bahay. Kung napanood niyo ang aking vlog nakaraan, natapos ko nang lagyan ng pate ang dingding at ngayon nililiha ko naman para mapinturahan ko na. Kasi hindi na ako makapaghintay na makita ang results kung maganda rin ba tulad sa kitchen. Pero ini-expect ko maganda at malinis rin kasi white ang color ng pintura pero may iba rin kaming kulay na ilalagay dyan. Amat-amat ko lang ginagawa kasi ako lang naman ang gumagawa niyan. Alam niyo mga mami, ayaw pa nga sana ni daddy na magpintura ako nung nag-umpisa pa lang ako sa kitchen kasi ayaw niya raw akong mapagod. Aba, may pag ganun, gusto niya rin 'di ba, char? Kasi ang gusto niya sana, bago namin gagawin kapag umuwi na siya. Eh kaso ang tanong kung kailan pa siya makakauwi. Tapos kung uwi naman siya, syempre yun lang rin ang time na pahinga niya. Kaya kung magdi-DIY man ako kasama siya, yung ibang gagawin naman dito sa bahay, lalong-lalo na yung mga gawain na panglalaki na hirap akong gumawa. Ilang araw rin ako nagpipintura dyan sa kitchen kasama ng kabilang side sa dingding dyan sa sala. Natapos ko rin pinturahan ang isang kwarto. Medyo napagod at puyat nga ako sa pagpipintura kasi gabi ko ginagawa sa araw. Syempre, asikaso ng estudyante at sa ibang gawain sa bahay. Kaya ngayon, samahan niyo akong tapusin ang pagpipintura dito sa lagayan ng TV. First time naming magpasko at New Year dito sa bahay kaya gusto ko rin sanang ma-experience na may Christmas tree. Pero bago ko lagyan, gusto ko munang malinis ang paglalagyan ko. Kaya makalipas ang ilang oras sa pagpipintura ko, ito na ang results. Ang ganda. Sana nagustuhan nyo ang aking ginagawang pag-DIY. Paki-like at paki-follow nyo naman ang aking account para update kayo sa susunod ko pang mga vlog. Bye!